Lagay tayo ng oil. Ay, nagkadulot po yun, eh. Wangba. Wangba. Sibuyas. Kamatis. So, maglagay tayo ng alamang, dalawang kutsara. So, mix-mix lang natin, ah. So, ayan, hanggang durog na yung kamatis. Lagay na natin yung talong, eggplant. Ito na yung talong kanina.
Hindi ka nabusog. Nga mga ala, tikipik ka, nagbik na tumbag.
Lagyan natin ng Magic Sarap. Tapos, lagyan natin ng dalawang egg. So, ayan na yung dalawang egg, oh. Tapos, i-mix lang natin siya. I-mix natin yung egg. So, ito na yung niluto nating talong with egg.